Yan. Magandang gabi po sa inyo pong lahat. Holy Wednesday na po ngayon. Yan, pasalamat lang po ako sa mga nanood ano, sa ating pong live. Ayun, hingi po ako ng pasensya dahil nga po medyo hindi ko po napansin ano, na wala palang audio. Yan, so yung live po natin ay ngungo. Wala pong audio po ron. So humingi po ako ng pasensya doon sa mga nanonood. Doon po kay ano no, kay ating bro na si Bro Moreno, Nisma Chapter 2 wala no, Moreno. Tapos kay Madam Lisel Nunyal, tsaka kay Merlita Samson, ayan, kay King John Borilla, at saka kay Edgar Bertilio, no? Tapos kay Leonardo Lagahit. Tapos ano no, si LGB Misor, eh, kung di po nagkakamali. Ayan, pasensya nyo na po ako kung nagkamali po ako no, doon sa mga sa pronounce ko no. Ayan, tapos ano sa nagpapasalamat din po ako sa nag-send ng ano no 200 star. Ayan, maraming marami pong salamat. Ayan, muli, humingi po ako ng pasensya doon sa aking pong live dahil nga po wala pong audio ano, nang napansin ni Mrs. na wala pa lang ano no, wala siyang audio, kaya so sayang, nahaba pa naman ang live ko tapos ngungo ano, walang boses. So maraming marami pong salamat sa nagtiyaga ano, kahit wala pong audio, tinitingnan na siguro nila yung ating pong reaction po ron sa ating pong live doon sa FB. Yan, maraming marami pong salamat sa mga nanood sa ating pong live. Ayan. Ito guys yung mga mutya, di ba, papakita ko ngayon dahil nyo naman, magmamahal na araw na. So yung ilan po natin mga mutya rito na nakalatag na natin pong pinakita doon sa ating pong pagla-live sa FB, no? So hindi pa po lahat nakalatag dito. Yan, abangan nyo po sa susunod po nating vlog. Papakita po natin yung iba po nating mga gamit ng mga mutya. Kaya ko po ito papakita ngayon sapagkat alam nyo, mahal na araw na. Ngayon, kung sino pa man po ang magagusto, eh, papakita po natin ngayon. Pwede nyo po yan na handugan. Ayan.
Tawagan nyo lang ako yung kung sino pong magkakagusto lang. Maraming maraming pong salamat muli sa mga nanood po sa ating pong live. Guys, no, yung mga iba po nating mga mutya. So, hindi pa po lahat nakalatag. Yan. Susunod po nating live sa FB, yan, sa ating pong iba-vlog. Yan. Yan. Ilalapag na po natin yung mga wala pa po rito na mga mutya. Ayan. So ayan guys, no, pakita ko lang po ito mga mutya, no. Ayan. Yan, kung sino pong magkakagusto niyan, yan, ihandugan nyo na lang po <clears throat> kung ano mong ano, no, kung sa magkakagusto kasi alam nyo naman, mahal na araw na. So pagka mahal na araw, talagang sabi nga eh, kailangan meron tayong mga gamit. Ayan, ito po yung ano, no, itong mga iba, yung mga mutya. Yan po yung mga mutya po ng linta na bumubula po yan sa kalamansi. Yan. Mga sari-sari po mga mutya yan. Yan. Tapos yung mutya po ng bulalakaw. Yan o. Mutya po ng bulalakaw. Tapos yan yung iba pang mga mutya, no. So ayan. Iunahin ko po itong ano, ito po yung mga shell na ano, no, yung mga kabibi, suso na mga crystallized na siya. Ayan, tapos yung mutya po ng kalamansi, ano. Ayan, bumubula po yan sa ano, sa kalamansi rin. Ayan, mutya ng kalamansi, bumubula rin po siya sa kalamansi. Ayan. Tapos ito naman po yung ano, no, ito po yung ating pong ano po kasi sila, no, yung mga dry sila kaya ganito pong kulay. So hindi na po natin lalagyan ng langis at marami po yan. So ayan, dry po sila. Yan, ito po yung luya na naging bato. Ayan. Luya po siya na naging bato. Ayan. Dalawang piraso. Luya na naging bato. Tapos ito naman po yung katawan po ng kawayan na naging bato. Ayan. Yung kawayan po na katawan po ng kawayan na naging bato. Ayan. Tapos yung ito po yung ano, no, yung iba po natin mga mutya po ng langka. Yan yung mga mutya po ng langka, oh. Ayan. Tapos ito naman po yung sapatos po ng ano, sapatos po ng kabayo, no, na dalawang piraso, mutya ng sapatos ng kabayo.
Yan, yung gamit naman po nito, ano, yung hindi ka po makakaramdam ng pagod sa lakaran. Yan, mutya po ng kabayo. Tapos ito naman po yung para po siyang ano, yung papo ng mga higante. Yan, at tumatayo rin po yan. Ayan, nakatayo siya. Tapos yung mutya po ng langka, ayan, yung mga meron po natin mga mutya ng langka. Oh. Ayan. Ayan, nasa na ba iba natin mga mutya po ng langka? Ayan. Marami po yan. Tapos ito naman po yung cross na ano, no. Ayan. Yung may bayoko siya, tapos yung bato na gumagapang po ito sa suka kapag nilalagay. Tapos yung ating mga ano, no, yung mga mutya po natin ng linta. Ayan, yung mga mutya po ng linta. Merong mga maliliit. Ayan. Maliliit po na mutya po ng linta. Ayan. Mga bumubula po yan sa ano. Bumubula po yan sa mga kalamansi, mga ganitong klase. Ayan, mga mutya po ng linta. Yan, nagagamit naman po yan sa pangnegosyo at saka sa kabal. Mga ganito. Ayan. Tapos meron po mga malalaki na mutya po ng linta. Pero mas marami po mga maliliit. Ayan. Mga maliliit siya. Tapos ito naman po yung isang uri po ng shell na hugis ipo-ipo siya. Para po siyang ipo-ipo. Pero ano lang po ito, yung shell na yan, na hugis ipo-ipo. Ayan. Tapos itong mga ano, no, yung mga iba po natin mga mutya ng langka, no. Tapos yan yung mga crystallized na ano, no, yung yan yung kabibi, ay ano, kabibi na crystallized na siya, tipak-tipak. Yan. Mga tipak-tipak na siya na kabibi. Na crystallized na. Yan. Ito po kasi nakaano to sa bato. So pagka hindi po maingat ang pagkuha, yan, ganyan po nangyayari. Pero mga ano po yan, mga crystallized na na ano ng kabibi. Kahit pan, ano, tingnan nyo, nabiyak na siya. Yan, crystallized na mga kabibi. Yan. Tapos yung bagungon, ano, yan, yung may bagungon, kaya lang putol. Yung bagungon niya putol siya. Yan, kabal. Yan. Tapos meron tayong ganito, no. Ay, no. Yan, natural po yan. So, ang ano po, kalikasan. Yan, kalikasan po talaga na gulman yan. Tatlong piraso. Yan. Wala naman sigurong antingero para lang dayain yung sarili niya na maggawa siya ng ganito, ano. Yan, gawa po ng kalikasan yan.
Wala naman sigurong antingerong papakahirap magkorte niyan para maging ganyan ang itsura. Ayan. Tapos ito naman yung ano, no, ito yung galing ano to, galing Japan. Itong dalawa, galing Japan yan. Kahoy na naging bato. Tapos ito naman, tawag dito. Uling, para siyang dignum guma siya na ano siya, bato. Ayan. Nang tinisting ko ito guys, ano, sapagkat galing po ito sa ating pong kabro na vlogger na ano, no, si Joby Hunter sa Japan. So pinadala sa atin to, ano. Ito po ay nang sinunog ko po ito, ito pong ano, no, itong dignum guma na bato. Nang sinunog ko siya, para po talaga siyang ang amoy niya parang guma talaga. Yan, sinunog ko po kasi yan ito. Yan. Talagang sinubok ko siya kung talagang mag-aamoy siya, ano, mag-aamoy siya guma. Yan. Dignum guma na bato. Yan. Galing pong ano yan, galing pong Japan itong dalawa. Original siya. Tapos ito naman yung iba, no, ayan, yung mga pangil po natin ng kidlat. Mga original po yan. Hindi po ginagawa ng tao, mga original po na pangil po natin ng kidlat. Tapos meron po tayong yung parang pyramid po siya na meteorite o mutya ng bulalakaw. Pyramid. Yan o. Talaga para talaga siyang pyramid. Nakatayo. Tapos ito na yung mga meteorite, ano, yung mutya ng ano, ng bulalakaw. Yan. Kasi kanina, kaya ganito na po yung kulay nila, no, sapagkat kanina pa po tayo, nag-live po tayo sa FB. So kanina pa sila nakalatag dyan, kaya, pero kanina ano po yan, nabasa. Eh siyempre sa tagal na po, eh, na-dry na sila. Tapos ito naman po yung mutya ng kulog. Ayan, yung bilog na ano, no, na bato. Tapos ito yung mga batong anay po natin. Nagamit po yan sa ano, sa negosyo sa tindahan. Yung inyo po mga tindahan, eh talagang inaanay-anayin po ng mga ano, marami pong customer yan. Anay na bato. Tapos ito naman ano, yung pinagkaloob sa atin ni ating bro na si JH Hunter. Ano siya, isang uri siya ng sa dagat, ano, yung para siyang corals. Kaya lang yung kanya pong itsura niya ay para po siyang alupihan. Pero isa po itong corals sa dagat. Para po siyang alupihan. Ayan. Ayan po ito na pang lucky charm. Tapos yung iba natin mga gamit, no. Ayan yung Mga batong ano, batong anay. Yan, ayun po na gamit sa tindahan yan. Tapos ito naman yung ano yun, yung ito po yung sinag-araw. Yan, sinag-araw po siya. Yan. Sinag-araw na bato. Tapos ito naman yung iba, no, yan yung iba na yung mutya ng mangga. Ay no. Yan siya. Mutya ng mangga na napakainam po itong gamit sa tindahan. Yan. Talagang para po talaga siyang mangga. Ayan, mga mutya po natin mangga na 3 piraso. Ayan. Tapos ito naman yung mga batong lampasan, ano, ayan, oh. Mainam po ito na tangan-tangan ano sa mga lakaran. Ibig sabihin, pag meron po kayong mga ganitong gamit na ganito. Ayan, na mga yung mga paikot po na diretsuhan na wala pong putol. Nagagamit po yan sa negosyo. Ibig sabihin, yung tuloy-tuloy po ang inyo pong negosyo, ano. Hindi, wala po siyang putol. Tapos nagagamit din po siya sa lakaran. Ibig sabihin, wala po kayong magiging problema sa kalsada sa inyo po pupuntahan yung mga ganito po klaseng bato. Ayan, lampasan. Yung iba pong tawag dito ng iba pong mga antingero, lagpasan. Pero ang tawag po natin dito, lampasan. So magkaiba po siya ng meaning. Pero same lang naman po. No? Lagpasan, lampasan, yan, parehas lang naman. Yan. Tapos ito yung mga iba po natin mga bato. No? Ayan. Ito, tuyong-tuyo na siya. Ayan, isa rin po ito sa nakuha natin. Kurting puso po siya. Ayan. Natural na nakuha po natin yan. Tapos itong isa naman, ayan, puti siya na kurting puso. Ayan. Magagamit naman po yan sa ano, sa maganda po ito na pampalubag ng pampababa ng kalooban sa kausap, yung mga ganitong klase. Ayan. Tapos itong isa naman, ano, kakaiba naman to guys. Ayan, para po siyang yung ano, yung mansanas, kaya lang palapad siya. Para sa mansanas. Ayan. Tapos ito naman yung kakaiba, para siyang ulo ng isda. Ayan. Para siyang ulo ng isda. Tapos ito naman yung malaki natin na alaga, ano, para po siyang pagong. Ayan. Pagong po siya. Sa hindi pa po nakakaalam, ano, ang bertod pala ng pagong, hindi siya po pwede sa tindahan. Ang maitutulong niya, no, ito ay mainam pala ito na pangkabal, pangkunat, yung mutya po ng pagong. Yan, hindi lang po natin ilapag yung iba po natin mga gamit dito na mutya po ng pagong na maliliit. Yan, mga siguro mga susunod po nating vlog. Yan, may papakita po natin yung ano, yung mga Yung iba po natin mga gamit na ano na hindi po nakalapag dito. Tapos ito naman ano, ayan. Ito naman kakaiba siya guys. Ayan. Lupa siya o putik siya na naging bato. Putik na naging bato. Ayan. Ayan. Kakaiba siya. Putik siya na naging bato. Ayan. Yan yung mga lampasan natin na mga iba-iba. Tapos ito naman yung ano no, ito naman kakaiba. Ayan. Para siyang bunga ng isang uri ng kahoy. Tapos ito yung itsura niya, no. Ayan, para po siyang puso ng manok. Ayan. Para po siyang puso ng manok. Ayan. Mutya ng puso ng manok. Tapos ito kakaiba. Ito parang red jasper o natawag po na ano no, na ito sa atin eh natawag po nila na mutya ng apoy. Ayan. Mga ganitong klase. Pero ito hindi po ito nagre-reflect sa ilaw po ng cellphone. Ayan. So ayan po yung mga gamit natin ano na ito kabibi naman, bangas-bangas na. Ayan, mga ano natin, mga gamit na ano no, na ating mga na, kaya magtataka po kayo bakit marami ako mga ganitong mga klase mga bato. Sapagkat alam niyo naman po no, sa manonood po sa kay vlog po sa ating vlog po natin kay Kumander Kalantiaw na halos sunod-sunod po yung ating pong panghahunting. Kaya yung mga naipon po natin, yan, hindi pa po napapakita yung iba na talaga napakarami natin nakuha ng mga klaseng mga bato na mga nagagamit po na lucky charm o pandipinsa. Ayan, abangan nyo po yung mga susunod po nating vlog, yung mga hindi pa po nailapag dito. Yan, katulad po ng Black Umo, White Umo, Sagrado Corazon Senior, tapos sa Salsagan, uling na naging bato, kahoy na naging bato, tapos meron marami pa pong iba na hindi pa po nailalapag. Tapos may papakita po natin yung ating pong buo na ano na bagungon, kasi yung bagungon po rito putol. Ayan, putol po siya. Naputol yung bagungon. Ayan, so may pero tayo papakita na bagungon na buo, tapos susong buo. Ayan, yung mga gamit natin ano. Ayan. Ayan. Ito naman itong ano naman ano, yan yung natawag na pangil ng kidlat na kulay pula. So ayan, yung mga mutya natin para po sa mahal na araw na. Ayan, sa magkaka-interest ano, ayan, pwede nyo pong handugan kung ano pong mga kursundahan nyo dyan na mga gamit. May pandepensa, may lucky charm. Ayan.
Tapos, ayan, no. Ito, kakaisa sa nating gamit. Yung katawan ng kawayan na naging bato. Napakainam nito pandepensa. Depensa at saka sa negosyo. Yung ganito. Alam niyo naman ho ang kawayan, yung dahon niya ay kumakaway-kaway. So, pang-akit po siya sa mga customer. Pandepensa rin. Yung mga bertud ng kalikasan. So, ayan, no. Maraming maraming pong salamat. Ano. Abangan nyo po yung susunod po natin ng mga vlog. Yung wala pa po rito na nailapag, na hindi po nakalapag dito yung iba po nating mga gamit. Ayan. So ayan, ano, yung mga iba po nating mga gamit na mga tinatago. Ayan. Ayan, kung sino po magkaka-interest niya, kung halimbawa mayroon man magkaka-interest. O handugan nyo na lang po, ano. Ayan, para naman ano, <clears throat> para naman meron kaming pambudget, ano, sa muli po namin paghahunting. Pero ito, ano, kakaiba siya guys. Oh. Para po siyang yung ano, yung tawag dito. Yung ayan yung ano siya, tawag dito. Ayan yung para siyang ubi ba? Ayan. Ayun, oh. Ayun, oh. Kakaiba siya. Tawag dito, para siyang gabi. Ayan. Para po siyang gabi. Kaya lang ang gabi kulay parang violet ang kulay. Pero ito kulay puti. Pero ang kawangis niya, para po siyang laman ng gabi. Tapos meron pa siyang gabay. Ayan yung gabay niya. Ayan. Tsaka tumatayo siya pag ano, tumatayo. So ayan. Magamit po natin.